Totoo kaya itong patay na aking nahanap? Aba, ako pa na si Boy Bagakay ay hindi nagsasalita ng isang kasinungalingan. Hindi lang sana ako nagising. Mayaman na sana ako ngayon. Pera na lang ang kulang. Patatayuan ko na sana ito ng subdivision, itong lugar ng CtioPatag, Barangay Basud, StoNiñowesternsamar. Ang ipapangalan ko sa subdivision na aking itatayo rito ay kapangalan ng aking pangalan, Boy Bagakay, ang hari sa tanang nangamatay.
Baga naman la ini sa giango-ango.
Sobrang napakalupit at napakabagsik ng isang kagubatan na aking nasumukan, sapagkat dinungisan nito ang napakaganda kong pagkalalaki. Alam nyo ba kung bakit napakadungis ko? Sapagkat meron po kasi akong ginawa sa loob ng isang kagubatan na ito ay hindi nagustuhan ng kagubatan. Pero bago ang lahat, Bible study muna tayo. Sabi kasi ng banal na kasulatan na ang mga patay ay wala nang pakialam sa mga buhay. Kapag kapatay ay talagang wala nang pakinabang sapagkat hindi na magagawa nito ang mga ginagawa ng buhay. Pero para sa akin bilang isang napakagwapong buhay, ay malaking pakinabang sa akin ang mga patay. Kaya nga napakadungis ng aking pagkalalaki ngayon dahil ito sa paghahanap ko ng mga patay. Excited ka na bang makita itong mga patay na sinasabi ko sa inyo na aking nahanap sa kagubatan? Na ito rin ang dahilan na kung bakit napakadungis ng aking napakagandang pagkalalaki. Ang tanong, totoo kaya itong patay na aking nahanap? Aba, ako pa na si Boy Bagakay ay hindi nagsasalita ng isang kasinungalingan. Ito, ipapakita ko sa inyo ang mga patay na aking nahanap sa kagubatan. Ito, mga patay na kahoy.
Seryoso kasi maganda na ang dagat.
Boy Bagakay, ang hari sa tanang nangamatay.
Baga naman la ini sa giaming-aming.
Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kaboy, lalo na sa aking magaganda at mga gwapong mga supporters. Saan man kayo sa lupalop ng ating bansa, ay binabati ko po kayong lahat ng isang napakagandang araw. Sa bidyong ito ay nandito po ako sa lugar na kung saan sakop ito ng Barangay Basud. Ang tawag sa lugar na to ay CtioPatag, Basud, Santo Niño, Western Samar. Ang gagawin po natin dito ngayon ay maghahanap po tayo ng mga patay na kahoy upang ibenta. Huwag po tayo magputol ng mga buhay na kahoy sapagkat tayo ay pwedeng makasuhan. Kaya ang gagawin natin ay mga patay na kahoy ang ating hahanapin upang ibenta.
Dito po sa lugar ng Santo Niño ay mayroon pong paggawaan ng tinapay na ito po ay tinatawag na bakery, na kung saan ang pamamaraan ng kanilang pagluluto ay hindi sa pamamagitan ng kuryente. Ang pamamaraan ng kanilang pagluluto ay sa pamamagitan ng apoy mula sa kahoy. Kaya nangangailangan sila ng kahoy. Kaya ang gagawin natin, maghahanap tayo ng mga patay na kahoy para ibenta. Pero bago po ang lahat, ay nais ko pong humiling sa inyong lahat ng isang pagmamakaawang panliligaw mula po dun sa mga taong may mga busilak ang puso na kung maaari bilang tugon ng iyong suporta, ay huwag mo pong kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel. I-hit na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga video na i-upload ko sa channel na ito. Kaya ngayon, samahan nyo na ako sa paghanap ng mga patay na kahoy gamit ang aking dalawang matatalas na mata, kasama itong sukbit kong mahiwagang sundang na siyang puputol sa mga patay na kahoy. Tara, samahan nyo na ako sa aking paghahanap ng mga patay na kahoy. Kaibigan, itong kagubatan na aking nasumukan sapagkat napakabuti sa akin. Habang naglalakad ako ay binungad sa aking mata itong kahoy na nakabalandra sa aking talikuran, na ito ang hinahanap kong patay na kahoy upang putol-putulin at ibenta doon sa paggawaan ng tinapay. Dahil sa hindi tayo pinahirapan ng kagubatan, bago ko ipakita sa inyo ang pagputol-putol sa kahoy na ito, ay nais ko muna sa inyong ipakita ang napakagandang tanawin dito sa Barangay Patag, Santo Niño, Western Samar. Ito ang lugar na kung saan dito ako lumaki. Naaalala ko dati ang aking Lola Pilar na meron po siyang malaking umahan dito sa aking kinaroroonan. Hanggang dun sa tuktok na ipapakita ko sa inyo mamaya. Hindi pa ito ang pinakatuktok na ating kinaroroonan.
Ngunit nagpapakita na ng napakagandang aura. Masasabi kong wala nang makakapantay sa ganda ng lugar na kung saan dito ka hinirang ng iyong mga magulang. Naging kaibigan natin ang kagubatan sapagkat hindi tayo pinahirapang maghanap ng patay na kahoy. Ngunit ang ulan ay bumuhos ng bigla. Tara, uwi muna tayo. Baka mabasa yung itlog natin. Ganito talaga yung bundok ay talagang tiyagaan. Magtiis ng hirap, pawis, pagod para makakain. Wala naman kaming ibang inaasahan kundi ang bundok. Dito kami kumukuha ng pagkain. Pasensya na talaga sa inyong lahat dyan mga kaboy. Talagang napakamalas ng panahon. Di ko pa nga nasimulang putol-putulin yung mga patay na kahoy. Bukod doon, bigo ko rin kayong ipakita sa inyo ang napakagandang tanawin doon sa mataas na bundok nang masilayan sana ninyo ang magandang aura. Kaya lang, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya nag-iba ang ating direksyon. Parang ako lang yan sa'yo eh. Inibig kita ng wagas, minahal kita ng sobra. Kaya lang yung tingin mo nababaling pa sa iba. For example lang yan dito sa pusporo. Kita mo yung pusporo. Oh, nakikita mo to. Buti pa nga tong pusporo nakikita mo. Pero yung halaga ko, di mo nakita. Magsiga na lang tayo ng apoy para mag-ihaw-ihaw tayo ng isda. Dito talaga sa bundok, hindi maiiwasan walang lamok. Marami talagang lamok dito. Kaya ang ginagawa ko, nagsisiga ako ng balat ng niyog para iwas lamok. Kung hindi naman, kapag meron akong mga isdang dala, iniihaw-ihaw ko rito para maluto at kainin para sa tanghalian. Ito po yung isda na dala ko. Uh, galing po ito sa laot. Hindi po yan galing sa bukid. Sa laot po ito galing. Ay yung aso namin, oh. Napaka-cute. Napaka-cute mo.
Ito lang talaga nakayanan ko mga kaboy. Itong isda na tinatawag na uh, gutob sa Bisaya. Di ko alam kung anong isda ito kung tawagin sa Tagalog. Ganito lang ang buhay namin dito sa Samar. Kung walang isda sa dagat, maghahanap buhay kami dito sa bundok. Ganun kahirap dito sa probinsya namin. Ito lang yung buhay na gusto ko. Makakain lang ako ng tatlong beses sa isang araw, sapat na. Hindi na ako nangarap maging mayaman. Pero kung may pagkakataong ibigay sa akin ng Panginoong Diyos, tatanggapin ko. Ipagpapasalamat ko pa yon. Tatanawin kong malaking utang na loob ko sa Kanya. Pero kung wala naman, marunong din naman akong makontento. Marunong akong tumanggap na kung anong merong ibigay sa akin ng Diyos. Kung iisipin ko ng malalim, buhay ko palang solve na solve na ako. Ang gusto kong kaisipan na ibahagi ko sa inyo, mapasamayroon ka man o mapasawala, dapat kang magpasalamat sa Kanya.
So ayun nga guys, tapos na po tayo kumain at talagang nabusog na po ako. Ang gagawin natin, iinom po ako ng tubig. Tara, samahan niyo po ako. Pupunta po ako sa aming tubigan. Ito po. Magkatabing bahay lang po ito.
Wala na talaga guys, hindi na huminto yung ulan, kaya ang gagawin natin, uuwi na po tayo sa bayan. Ito po yung motor na sinakyan ko rito. Ayan. Rusi one fifty. Ayan. Dito ko lang iiwan tong uh, mga dala ko dahil babalik pa po ako doon sa may payag. Tara. Pagkatapos kong mag-ihaw-ihaw at kumain ako, tapos na rin akong uminom ng tubig. Kaya ang gagawin ko ngayon, mag-yosi na ako. Part ito ng ating buhay. Pagka, ewan ko, pagka wala kasing yosi, feeling ko, ano eh, uh, nalulungkot ka, yung bang wala kang kasama. Kaya kapag may yosi, talagang mawala yung lungkot mo dahil may nakikita kang usok. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at walang sawang panonood. Sana po patuloy po kayong manood at isubscribe ang aking channel, hit notification bell, para lagi po kayong updated sa lahat ng mga video na i-upload ko sa channel na to. Tara, uwi na lang po tayo mga guys dahil hindi na po tayo tinantanan ng ulan. Bye-bye po sa inyong lahat. God bless.